Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hanggang ngayon ay hindi pa rin makaget over ang ilang kibitzers sa naging reaksyon ni Aga Muhlach sa post ng singer-actress na si Lea Salonga. May kinalaman ito sa pagpanaw ng ace photographer na si Raymund Isaac. Sa Twitter kasi ay nagpahayag ng pagkadismaya ang Broadway diva sa mga tao at celebrities na nagpo-post tungkol sa pagkamatay ng nasabing photographer of the stars. Para sa kanya ay unethical daw ito, at dapat ay maghintay raw muna ng kumpirmasyon mula sa pamilya mismo ni Raymund na mag-anunsyo ng balita, kesa pinangungunahan pa nila ito. Banta pa ni Lea, dahil sa pangyayari ay parang gusto na raw niyang i-unfriend ang ilang kaibigan. Tinawag pa niyang assholes ang mga nangunguna sa pagpapakalat ng sad news tungkol kay Raymund. Matatanda ang isa kasi si Aga Muhlach sa mga nagpost sa pagkamatay ni Raymund at nagpahatid ng kanyang pakikiramay sa pamamagitan ng kanyang social media account. May mga nagsabing napikon daw umano ang actor sa kanyang dating love team partner, dahil feeling nito ay isa siya sa mga pinaparinggan ni Lea. Nakapag-emote rin daw ito na tila di niya bet ang pakikialam ng singer-actress sa pakikiramay niya sa yumaong kaibigan. Anong masasabi mo sa balitang ito?